Sa U P Press ay bumabati kay Sir Ricky Lee, pambansang alagad ng sining sa pelikula at broadcast arts, sa paglulunsad ng aklat na Agaw Tingin, koleksyon ng non-fiction ni Ricky Lee.
Galileo Zafra.
Napakarami ng nalimbag na libro ni Sir Ricky, pero ito ang kauna-unahan sa U P Press. Ang mga sanaysay sa koleksyong ito ay sinulat noong nineteen seventy-six hanggang two thousand nine. Ang iba ay nalathala na sa magazine at dyaryo, ang ilan ay di pa nalalathala. Ang forma ng mga sulatin ay tatawaging creative non-fiction noon na lang nineteen ninety-seven. Pero nineteen nineteen, nineteen seventies pa lang ay na-develop na ni Sir Ricky ang genre na ito sa kanyang mga obra. Ibinabaling ng mga sanaysay ang tingin nating mambabasa sa mga tao, lugar at karanasang ayon kay Sir Ricky ay ayaw nating tignan o kaya'y natitignan lagi pero hindi nakikita. Ipinakilala sa atin ang mga batang lansangan sa iba't ibang parte ng Maynila, mga manghuhula, nagtitinda ng halamang gamot, bold dancer sa Gala Theater, anak ng magsasakang nabaril sa rally, pati na ang mga taga-industriya ng pelikula, bukod sa mga direktor at artista ay mga karaniwang manggagawa sa pelikula tulad ng utility, legman, crew at lagarista. Mas titingkad ang kabuluhan ng mga sanaysay ni Sir Ricky, lalo na iyong nasulat noong nineteen seventies hanggang mga unang taon ng nineteen eighties, kapag inalalang panahon iyon ng batas militar. Sa larangan ng sining at kultura, hinikayat at sinuportahan noon ang paglikhang umaayon sa the good, the true, and the beautiful. Taliwas dito, inilantad sa mga sanaysay ang talamak na kahirapan at ang dahas ng danas ng karalitaan. Maituturing kung gayon ang mga non-fiction ni Sir Ricky bilang kontra-naratibong nakikipagtunggali sa dominanteng naratibo ng nasa kapangyarihan. Pangunahing ginamit ni Sir Ricky sa kanyang non-fiction ang interview format o pakikipanayam. Hindi ito ang interview na alam nating ginagawa sa academe para mag-data gathering. Hindi rin ito ang interview na nagpapanggap na inspiring. Ginamit niya ang mga pamamaraang nakaugat sa kulturang Pinoy, ang pagtatanong-tanong, pagdalaw-dalaw, pagmamasid, pakikibagay, pakikipagpalagayang loob, hanggang sa pakikiisa at pakikisangkot. Sa pamamagitan nito, napalitaw ni Sir Ricky ang tinig, danas, saloobin, pananaw, at pangarap ng mga nasa laylayan ng lipunan. Ang kanyang pag-uulat ay matapat, may simpatya at malasakit.
Mahalaga rin sa palagay ko ang koleksyon sa pagpapamalas ng talab ng non-fiction bilang paraan ng pagdokumento ng katotohanan sa lipunan. Mabisa niyang napagsanib ang katangian ng reportage at pagkukwento para lalong lumalim ang ating pag-unawa sa karanasan ng mga karaniwang tao sa kontekstong kanilang ginagalawan at sa mga isyung panlipunang kanilang kinasasangkutan.